Kaibigan, pagod ka na ba? Pag-usapan nga natin yan dito sa Landas ng Pag-asa. Ako po si Alvin Fabella at ngayong araw na ito, tayo magnilay sa Gospel ni Mark, chapter 6, verses 30 to 34. Sa ating Gospel ay sinasabing pagod na ang mga disipulo, ang mga tagasunod ni Kristo dahil sa dami ng mga taong dumarating. Bumalik kay Jesus ang mga apostol at inulat nila sa kanya ang lahat ng kanilang ginawa at itinuro. Ngunit marami pa ring tao ang patuloy na dumarating at hindi man lang sila makakain. Kaya't ito ang naging payo ni Jesus sa kanilang lahat. Magpunta tayo sa hindi mataong lugar upang makapagpahinga kayo ng kaunti. May tatlong bagay tayong matututunan kung tayo'y magninilay sa verse 31 ng ating gospel. Ang una ay ito, magpunta tayo sa hindi mataong lugar upang makapagpahinga kayo ng kaunti. Sinabi ni Jesus na magpunta tayo. Ang ibig sabihin niyan ay sasamahan niya tayo. Kasama natin si Jesus sa mga panahon na maligaya. Kasama rin natin siya sa mga panahon na tayo ay problemado o may pinagdadaanan. Yan din ang pangako niya sa atin sa Matthew 28. Tandaan ninyo, ako'y laging kasama niyo hanggang sa katapusan ng panahon. Pangalawang bagay na ating matututunan sa ating ebanghelyo ngayong araw na ito ay dapat tayong lumayo. Magpunta tayo sa hindi mataong lugar upang makapagpahinga kayo ng kaunti. Saan daw tayo pupunta kasama si Jesus? Sa isang lugar na malayo, tahimik, at wala tayong madidinig na ingay na galing sa mundong ito. Pagkat ang ingay ng mundong ito ay nagdudulot ng maraming bagay para sa atin. Kasama sa mga ingay na yan ang takot, ang pride, ang pagiging mahina, ang hangad sa kapangyarihan, ang hangad sa kayamanan, at kung ano-ano pang bagay na tayo ay ililid lamang sa kasalanan. Kapag tayo ay lumayo sa isang tahimik na lugar kasama si Jesus, ay naaalala natin at nare-realize natin na ang tunay na hinahanap natin ay ang presensya ng Panginoon. Pangatlong bagay ay ito, magpunta tayo sa hindi mataong lugar upang makapagpahinga kayo ng kaunti. Dapat nating parating tandaan na mahalaga ang pagpapahinga. Kailangan ito ng ating katawan, pero ang pinakamagandang pahinga ay ang pagpapahinga kasama ang Panginoon. Pagkat ang Panginoon ang kailangan nating lahat. Ang sabi nga ni Saint Augustine, "You have made us for yourself, O Lord, and our heart is restless until it rests in you." Pagkatapos natin magpahinga, ay balik na tayo sa misyon. Sa misyon na pinapagawa sa atin ni Jesus. Tatlong bagay na dapat nating tandaan. Kasama mo si Jesus parati. Kailangan mo ng katahimikan sa ingay ng mundo. Kailangan natin ang pahinga. Na-bless ka ba ng pagninilay na ito? Paki-like mo naman at paki-share mo sa mga kaibigan mo. Itag mo yung mga pangalan nila dun sa comment section sa baba. Tulungan mo kaming magbigay ng pag-asa sa mas maraming tao. God bless your week!